Ayan, Nay, oh.
Hoy, Bernie.
Oh.
Ang galing mo ah. Ano na ginagawa mo ha?
Nako, di ba?
Ha?
Batang bata, tay.
Ha?
Batang bata.
Ano yan? Ikaw bata, ano ka?
Ano, tay? Batang bata.
Ilan taon na yan?
Ha?
Ha?
Ba't?
Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo?
Bakit mo?
Batang bata, tay.
Akala ko ba nagbago ka na? Ha?
Uwi na nga kayo ron.
Ilang beses kita pinagbibigyan?
Oh.
Sabi mo, hindi ka na uulit mabababae. Anong ginagawa mo ngayon? Nagsayang ka na naman ng pera?
Uwi na kayo ron. Uuwi na
Dito pa talaga sa
Ha?
ako, uwi na ako.
bahay ni, ano, ha?
Ha?
Mang Kanor, ha?
Doon na lang tayo, doon na lang tayo sa bahay.
Anong doon tayo? Anong doon tayo? Umuwi ka na doon sa bahay.
Doon na lang tayo sa bahay.
Kuhanin mo na yung mga damit.
Huli, batang bata.
Bakit kayo nagbibideo?
At bahala ka na saan ka pumunta.
Ano, Nay?
Huwag kayo magbibideo. Bakit video kayo ng video?
Naniwala ka na sa akin, Nay? Na ginagawa ni tatay.
Galing-galing mo talaga. Ilang beses mo na ginawa yan sa akin?
Oh, di ba?
Ha?
Huwag kayo magbibideo nga. Bakit video?
Kanina umano ka sa akin, paiyak-iyak ka pa, humihingi ka ng patawad.
Bakit nga?
Tapos ngayon, ginagawa mo na naman? Ha?
Doon na nga lang tayo sa bahay. Nakakahiya naman dito.
Anong doon sa bahay?
Nahiya ka ngayon, tay.
Ngayon, may ano ka pang sasabihin mo pang nahiya ka? Tapos sa ginagawa mo, di ka nahiya niyan.
Oh, huling-huli, di ba, Nay?
Ha? Galing-galing mo?
Ano, Nay? Nung una, di ka naniniwala sa akin, eh.
Mami!
Sabi mo, niloloko ka, eh.
Pinagtatanggol pa kita dyan sa anak mo, pinagtatanggol pa kita.
Di ba?
Mami, uwi na kayo doon. Uwi na kayo.
Anong uwi?
Uwi na kayo ng anak mo. Uwi na kayo ng anak mo.
Pinagtatanggol pa kita na nagbago ka na, tapos ganyan pa rin ginagawa mo?
Uuwi na ako ron.
At yan, bata pa yan ha, di ka nahiya yan, parang lolo ka na nga niyan.
Uuwi na ako ron.
Nay, dapat yan kay tatay,
Ha?
Bakit napaka nagbibideo pa kayo kasi?
pinapakulong mo na, Nay, eh.
Ano ba naman yan?
Di ba?
Di mo ba alam na pwede kitang ipakulong, ha?
Tanggalin nga yung video na yan.
Dapat yan pinapakulong mo na, Nay, di.
Ha? Paano kasi anak, matanda na kasi yan, pag ipakulong natin yan, eh di doon na yan sa kulungan na ano yan.
Eh, dapat lang sa kanya yan.
Bira naman kayo.
Deserve naman niya yun, Nay.
Magsiuwi na nga kayo ron. Bakit naman kasi kayo nagpunta pa rito?
Di ba? Tama lang yung kay tatay. Lagi naman ginagayan yan, eh. Di ba kayo nagsasawa? Ilang beses yun na nahuli yan?
Ayan na nga, nakakasawa na nga, kaya ayan nga, pinapakuha ko na yung, kuhanin mo na yung mga damit mo doon sa bahay.
Di ba?
Sinabi ko na nga umuwi na nga kayo eh.
Impakehin mo na yung mga damit mo sa bahay, ayaw na kita makita doon sa bahay, ha? Pag-uwi ko, ha? Ha? Umuwi ka na!
Tingnan mo, kasama naman ngayon, batang-bata, oh.
Hindi ka na talaga nahiya, ano?
Solsol ka naman kasi anak eh.
Ilang taon pa lang
Okay.
Inaanuhan mo pa yung mami mo eh.
yan, ilang taon pa lang yan, kaedad yan ng mga apo mo na lang, ginagawa mo, kaedad ng mga apo mo yan, ha?
Eh bakit nga ganun nga? Huwag ka nang maingay. Nakakahiya naman sa mga kapitbahay dito. Oh.
Sabi ko naman sa'yo, magsabi ka lang. Kaso pa drama-drama ka pa, paiyak-iyak pa ginagawa mo, sasabi mo, di ka na uulit.
Kaya nga, Nay,
Bira naman kayo.
Tapos, ilang beses mo na ginawa, hindi lang pa 10 beses ang pambababae mo.
lagi ka na lang niloloko niya ni tatay, eh.
Buti man lang kung ano, eh mas batang-bata talaga, kaedad ng mga
Sobra na yan si tatay, eh.
Lagi, kahit naman, kahit saan ako magpunta, sinusundan mo talaga.
apo mo, di ka na nahiya. Ay malamang kanina ka pang umaga umalis. Ha? Kaya ayan, pinapalaya na kita, kuhanin mo na yung mga damit mo doon sa bahay. Oh.
O sige, umuwi na kayo. Susunod na ako ron. Kukunin ko ng mga damit ko ron. Magsasa...
Ano, eh, ikaw, lumabas ka dyan at nakakaya sa mga kapitbahay.
Pakulong mo yan, Nay. Pakulong mo.
Oh, ngayon, ang dami-dami dyan nagbibideo dyan, nanonood ngayon dyan sa inyo.
Eh, umuwi na nga kayo doon at susunod na ako.
Bukas pa yung ano nyo, bukas pa yung ano nyo dyan, oh. Di kayo nahiya, bukas pa yung pinto nyo dyan.
Huling-huli, di ba, Nay? Ngayon, Nay, naniniwala ka na sa akin.
Talaga naman.
Dapat niya kay tatay, pakulong mo na.